So yun mga boss, meron tayong bisita ngayon dito, no? May pinick up sa akin tong isang vlogger ng Mariveles. Yan, paki-follow nyo siya, no? Yan, Xian Magnampo. Yan, si Boss Xian. Eh, mamaya ipo-portrait natin si Boss Xian. Yan, ito yung si Sir Xian, ito yung motor niya. Yan. Yamaha FZ. Tara, let's go. Okay na yan. Okay, one, two. Isa pa. Sige lang, pose ka lang. Okay lang. Patanggal ako ng helmet, boss. Tapos palagay mo rito sa gilid. Sara mo yung salamin. Yan. Okay, one, two. Isa pa. Isa pa, close up. Wait lang. Lagay mo yung helmet sa harapan. Ayan, tapos ganun ka. Yun. Wait lang, ha. Parang medyo malapad. Isa pa. Sige lang, bahala ka. Okay, tayo ka naman. Ah, tayo naman. Helmet ha, baka malaglag. Ayan, diyan ka muna sa likod. Sige lang. Bahala ka na kung anong gusto mo. <laughs> Isa pa. Okay.